Hi guys! Today, samahan niyo ako sa biyahe ko mula Lancaster New City papuntang Mall of Asia. Tara! Alam niyo ba na merong sariling bus service ang Lancaster New City kaya super convenient para sa mga resident? Kung residente ka, madali lang sumakay. Hindi mo na kailangan lumabas pa ng subdivision kasi bus na mismo ang susundo sa'yo. Dadaan tayo sa mga villages stop hanggang sa Coastal Road. Medyo traffic minsan pero chill lang kasi comfortable naman ang biyahe. Air condition, maayos ang upuan at safe pa. Pag nasa Coastal Road na, mararamdaman mo na na malapit ka na sa city. Mula rito, diretso tayo sa P I T X o Parañaque Integrated Terminal Exchange. Makikita nyo ang Gate seven. Yan ang terminal ng pauwi ng Lancaster New City.
So, papunta naman ako sa uh, Gate ten kung saan sakayan ng carousel papunta ng M O A.
Ngayon, kung gusto mong tumuloy ng Mall of Asia, punta ka lang sa Gate eight or Gate ten. Diyan naman sumasakay yung mga papuntang M O A. Madali lang hanapin at tuloy-tuloy na ulit ang biyahe. Ang dali, diba? From home to M O A, isang sakay lang ng ating bus. Kaya kung taga Lancaster ka, enjoy mo yung hassle-free na biyahe papuntang Manila. thirty to forty-five minutes away, no hassle. See you sa next ride! Bye!